Scorpio, alamin natin ganap sa inyo sa second last part ng buwan ng October. Ito ay sa October 16 hanggang October 31. Ayan. Pasensya na po kung ako po ay nabubulol at lumilipad na naman ang aking utak. Stress na naman ako ngayon. Kayo na lang po mag-adjust. Ayan. Umpisa na natin. Ano po ganap sa mga Scorpio sa October 16 hanggang October 31? Scorpio, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo sa October 16 hanggang October 31 at posible kayo magkahiwalay. Kung ayaw niya magkahiwalay daw, ingatan mo raw yung paghahawak ng relasyon mo, Scorpio. At kung magkaroon ng away, bababa ang iyong moral, kailangan mo rito ng suporta, Scorpio. Ingat ka rin daw sa aksidente. Ingatan mo yung kalusugan mo, Scorpio, kasi maaaring magkasakit ka sa October 16 hanggang October 31. Huwag ka rin daw gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin o makarma, Scorpio. Tandaan nyo po guys na paggawa ng masama sa pamilya nyo, sa ibang tao, ay kamalasan ng kapalit niyan, Scorpio, ha. Mas maganda gumawa tayo ng mabuti kasi ang kapalit ng ang paggawa ng mabuti, taga nabubulol ako. Nabubulol naman ako. <clears throat> Ang paggawa ng mabuti sa pamilya mo at sa ibang tao, ang kapalit niyan, blessing. Pag gumawa ka ng masama, walang blessing ang paparating sa inyo, Scorpio. Diba? Kumbaga, kakwentahin mo kung anong nagagawa mo sa isang araw. Pag puro na lang paninira ginagawa sa isang araw, hindi ka pa na tumutulong. Puro paninira, paninira. Tapos ang bubuli pa. Asa ka pang may blessing na paparating? Wala. Diba? Kakwentahin mo kung anong ginagawa mo araw-araw.
Yan. Palagi pong tatandaan na paggawa ng masama at paggawa ng masama sa pamilya, may kapalit na kamalasan. Kung gagawa ka ng mabuti sa pamilya mo, sa kapwa mo, ang darating sa'yo swerte. Seven of Clubs, mayroon kang kasama sa trabaho mo, sa negosyo mo, Scorpio, o maaaring ito ay asawa mo mismo, ang maaaring magka-problema ka sa kanya, Scorpio. Ayan, mukhang magkakaproblema ka sa kasama mo sa trabaho mo, o maaaring yan ay kasama mo sa negosyo mo, o kasama mo sa bahay mo. Scorpio, may ano rito. Ang iba sa inyo, Scorpio, ay magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement. Ang iba sa inyo, sa October 16 hanggang October 31. At ang iba naman sa inyo, kasi may taong magkakaproblema rito eh. May asawa, may third party oh. May asawa ka ba, Scorpio? May third party yung asawa mo, Scorpio. O ikaw yung may third party. Asawa kasi to eh. Tapos sumunod third party. Pwede rin yung asawa mo third party. May asawa na may third party pa oh. <laughs> Ikaw lang nakakalam kung may third party. Ikaw, Scorpio. Ayan, basahin na lang natin isa, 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 isa. Talagang, ay, hirap ako magsalita ngayon. <clears throat> Eh, masakit din ng lalamunan ko. Tapos parang may kumokontrol sa akin, ano. Yung bibig ko, hindi ko to ano. Naninigas din yung dila ko. Ayan. <clears throat> Ulitin ko, through two parts, magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement ang iba sa inyo, Scorpio. O hindi man, maaaring member ng pamilya mo yan. Kung magka-problema man ng asawa mo, Scorpio, kung may asawa ka, kasi mukhang asawa mo, no? Ayan, kung may asawa ka, Scorpio, kung magka-problema yung asawa mo, nandiyan ka lang, ano, lagi nakasuporta sa kanya. O ikaw yan, kapag nagkakaproblema ka, nandiyan siya, nakasuporta sa'yo. Ayan, basta may mukhang magkakaproblema nga, ano.
Asawa ito eh. May asawa ka. Sa ibang Scorpio na walang problema sa kanilang asawa, lalo pa raw magiging maligaya ang pagsama niyo mag-asawa kung kayo daw po ay magpapakasal. Ayan. Isa pang meaning nito ay favorable long-term reposition or second chance, particularly in economical sense, Scorpio. Three of Spades, may third party nga, may ano, may kabit, ano, <laughs> si Mrs. o ikaw, Scorpio. At maaaring masira yung relasyon nyo ng dahil sa third party na ito, Scorpio. Magkakaroon ng away na patungkol sa pera, Scorpio. Pwedeng away sa utang o away ito gastusin araw-araw o gastusin sa mga anak. Basta patungkol sa pera yung pag-aawayan, pero malulutas din naman yung away sa pera, Scorpio. Meron ka raw malalamang masamang balita na ipag-aalala mo. Ayan. Sa October 16 hanggang October 31, Scorpio. At may pagbabago sa kaperahan mo, Scorpio. Kung meron kang trabaho, maaari kang ma-promote o maaaring dagdagan ang sahod mo. Kung meron kang negosyo at humihina yung negosyo mo sa ngayon, yan daw ay biglang lalago sa October 16 hanggang October 31, Scorpio. Maaari ka daw makatanggap ng pamana o ikaw yung magbibigay ng pamana dito, Scorpio. Kung tataya ka sa Lotto Games, Raffle Games, maaari kang manalo. Ayan, Scorpio. Alamin pa natin ganap sa inyo. Malakas na ba yung boses ko? Ayan, di ko alam. Kasi gusto kong pahinaan yung boses ko, kaya lang nahihirapan na ako magsalita eh. Barado yung lalamunan ko. Barado rin yung ilong ko. Hindi makahinga. Scorpio, may manloloko dito. Pwede ikaw yung manloloko o sino man tong manloloko na ito. Basta may manloloko dito. Pwedeng yung panloloko ang gagawin ay manloko sa pera o manloko sa pag-ibig. Ayan. Kasi meron akong kilalang Scorpio na manloloko sa ano manloloko yun sa ano, pera. Mahilig manloko sa pera. Para magkapera siya, manloloko siya ng tao.
Ayan na, Scorpio. May manloloko dito. Kung hindi ikaw itong manloloko, Scorpio, ingat ka sa manloloko. Ingat ka sa mga sa mga scam, yung mga taong mag-alok sa'yo ng mga easy money. Ayan. O maaaring ito ay panloloko sa pag-ibig. Baka may third party, maghanap ng third party, ayan. Scorpio. Kung hindi ikaw yan, Scorpio, no? Pero kung ikaw yan, ayan. Mukhang meron ka namang mabibiktima, ano, Scorpio. Ten of Clubs. Kung meron ka negosyo, may paglago. Ayan, may pag-angat sa negosyo mo. Susurtehin ka raw sa pera. Meron kang pag-travel. Ayan. At wait lang, talagang nabubulol ako. Lumilipad yung utak ko. Ulitin ko. Scorpio, Ten of Clubs. Susurtehin ka raw sa pera. Sa pag-travel mo, mukhang magkakapera ka, no? Maaaring yung pera galing sa trabaho mo, sa negosyo mo, o yan ay sideline. Pwede rin naman yan ay galing sa kamag-anak mo. Basta pera daw, Scorpio. Ang dahilan ng pag-travel nyo. At sa inyong pag-travel, meron daw kayong makikilala na pwede nyo maging kaibigan o pwedeng magustuhan nyo yung taong ito. Magkakaroon ng away sa October 16 hanggang October 31, Scorpio. Kung mapaaway ka, ingat ka sa iyong pagsasalita nang makaiwas ka sa malalang argumento o demandahan, Scorpio. Mukhang makakaaway mo yata yung third party, ano, Scorpio? Oo, mukhang third party makakaaway mo o yung third party yung mapapaaway dito, Scorpio. Ayan. Misfortune o kamalasan. May taong pinag-iingat dito, Scorpio, sa misfortune. Kung ikaw yan, Scorpio, ang pinag-iingat, mag-ingat ka, Scorpio, sa isang fire sign, lalaki. Lalaki itong fire sign. Aries, Leo, Sagittarius, lalaki, ha. Ayan. Kung ikaw yung tinutukoy ng Ace of Spades. Ingat ka sa isang fire sign, lalaki, Scorpio. Ingat ka sa aksidente. Kung meron ka negosyo, ingatan mo mabankrupt. Ayan, maaari ka rin malasin, ano, Scorpio.
Mukhang magkakaproblema ka sa love life at sa pamilya mo o baka meron kang gulong kakasangkutan, Scorpio. Pero malulutas din naman yan, Scorpio. Meron kang pag-travel. Maaaring ang dahilan ng pag-travel mo, ayun, kukuha ka ng pera. O ang iba sa inyo, ang dahilan ng pag-travel ay dahil sa nakabili ng bagong bahay o lilipat ng bahay o maaari sa bagong business deal, Scorpio. Pero kung hindi ka tinutukoy ng Nine of Diamond, pwedeng ang tinutukoy ay isang third party. Pwede siya yung mag-travel dito, Scorpio. Ayan. May Five of Clubs, may taong tutulong dito, ano. Kung magka-problema ka man, o itong person na ito na lalaki ang magka-problema sa October 16 hanggang October 31, may tutulong dito, Scorpio. Alamin natin yung outcome sa inyo sa October 16 hanggang October 31. Kasi magkakaroon ng away, di ba? Kaya may taong tutulong dito. Ayan. Scorpio. Ano po yung outcome sa mga Scorpio sa October 16 hanggang October 31? Scorpio, mukhang ano eh. Five of Spades. Maaaring ma-depress ka at maging negative ang pananaw mo sa buhay sa October 16 hanggang October 31. Ayan, talagang pag nakakarinig ako ng ingay, talagang lumilipad yung utak ko.
Kung hindi man ikaw yan, Scorpio, may tao dito ang kilala mo, maaaring depressed at negative ang pananaw niya sa buhay. Ayan. At may taong galit dito. Mukhang magkakaroon ng away, ano? Selos ito. Asawa mo, Scorpio. Baka magkaroon ng away sa inyo ng asawa mo. Pwedeng dahilan ay selos. Ayan. Ako naman dahilan ng galit niya, no? Basta may taong galit dito, ingat sa taong galit, Scorpio. Naninibugo sa galit. Pwede rin naman. Pwede rin naman na ikaw yan, Scorpio, ah. Ayan. Basta may galit dito. Ingat sa taong galit, ano. Mukhang magkakaroon ng party kasi yan, inuman, selebrasyon, pwedeng birthday, kasal, debut. Ayan. At maaaring maimbitahan ka, Scorpio. Kung sa inyo maganap yung inuman, kasiyahan, debut, binyag, o kung ano pa yan pwede maganap. Pwede ikaw yung ano, mag-imbita rito, meron kang imbitahan. Maaari ka rin daw makatanggap ng regalo, ikaw yung magreregalo dito, Scorpio. Kung wala raw maganap na inuman, kasiyahan, selebrasyon, o kung ano pa yan, bisita, bisita lang ito, Scorpio. Pwede ikaw ang bibisitahin o ikaw yung bibisita. Ayan, sa October 16 hanggang October 31. Ayan. Ayan po, ganap sa inyo, mga Scorpio. Talagang nabubulol ako. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po, guys. Salamat po sa mga nag-like at nag-subscribe. Ayan po, at sa mga subscriber po. At sa mga subscriber po, maraming salamat po. Ayan.